Impeachment complaint ng Kamara laban kay V P Sara, ipinapawalang bisa sa Korte Suprema. Petitioners, hiniling din sa S C na pigilan ng Senado na aksyonan ang impeachment. Si Moira Encina Cruz sa detalye ng balita. Moira?
Formal ng kinuwestiyon sa Korte Suprema ng ilang abogado mula sa Mindanao ang anilay depektibong impeachment complaint ng Kamara na isinumite sa Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Sa may isang daang pahina ng petisyon, hiniling ng mga abogado sa Supreme Court na ideklarang walang bisa ang articles of impeachment ng Kamara dahil sa kabiguan na makatugon sa requirements na hinihingi ng saligang batas sa impeachment proceedings na verification at proper initiation. Ang lagdaan nila ng mahigit dalawang daang kongresista na pabor sa impeachment ay hindi katumbas ng proper verification. Katwiran pa nila, minadali o ni-railroad ng Kamara ang impeachment process. Katunayan nito ay hindi nila binigyan ng due process at walang abiso si V P Sara bago ang paghahain ng impeachment complaint. Hindi rin nila dumaan sa pag-review at deliberasyon ng Committee on Justice ng Kamara ang apa, ikaapat na impeachment complaint na nakasaad sa rules ng Kamara ukol sa impeachment. Maari lang anila na hindi i-refer sa komite ang impeachment complaint kung ang one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara ay ang mismong complainant. Ibig sabihin nito anila, ang lahat ng signatories ay dapat na pumirma sa main impeachment case at dapat na properly verified ito. Kaugnay nito ay hiniling ng petitioner sa S C na pigilan ang Senado na aksyonan ang nasabing impeachment complaint at huwag simulan ang impeachment trial dahil sa depektibo at invalid ang articles of impeachment. Moira Encina Cruz para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
We usually incorporate our prayer to dismiss the petition on the ground of lack of basis, no? Kagaya po ng ating na-discuss na kanina, uh, it is our humble submission na wala pong sapat na basehan ang Korte Suprema para mag-issue ng T R O regarding the impeachment complaint. Sapagkat ito pong mga binanggit nilang dahilan, number one, hindi kami sumunod sa verification rule. We did follow the verification rule. As a matter of fact, we followed it word for word. Yung kanilang allegation na siningit lang ang verification page after the complaint was filed already and transmitted to Senate, that is not true. Sapagkat itong two hundred fifteen members of the House, they can truly attest na during the signing of the complaint, kasama na po ang verification page. And on the same caucus meeting, naganap po ang panunumpa ng ating mga members of the House in front of our Secretary General as verification process, no?
Yun pong sinasabi nilang hindi namin kayang aralin ang seven articles of, of impeachment in a day ay this is this is uh, misleading sapagkat ang totoo po niyan, since the filing of the first three impeachment complaints ay nagkaroon na po ng individual evaluation ng mga congressmen. And we know for a fact as well na marami po sa grounds for impeachment ay subject matter na ng Quadcom hearing at ng hearing ng Committee on Good Government. So I believe that the members of the House are familiar already with the grounds where we are anchoring the impeachment complaint. And about the due process of the Vice President, eh, ito po ay i-cater natin ng maayos. As a matter of fact, sa impeachment trial po, she will be given summons, she will be asked to file her answer, and she will be asked as well to appear and present her evidence. Yun po yung requirement ng due process. Wala po sa batas na bago mag-file ng impeachment complaint, eh i-notify muna ang Vice President, no? So ito pong ating mga paliwanag na ito ang dahilan kung bakit kami naniniwala na dapat i-dismiss, i-deny itong petition for issuance of T R O with regards to the impeachment complaint.
Ma'am, on the allegation lang din po dito sa complaint that the impeachment was railroaded by the